Naabutan ng malakas na ulan si Yumi nang dumating siya sa condo unit ni Terence. Malayo pa ang nilakad niya mula sa pinagbabaan sa kanya ng taxi dahil exclusive condo iyon na tanging mga private cars lamang ang maaring makapasok sa loob. Basang-basa tuloy siya. Mabuti na lang at kilala na yata siya ng security guard doon, kaya hinayaan lang siyang makapasok sa loob ng building. Ilang beses niyang pinindot ang doorbell, ngunit wala yatang tao sa loob. Terence, nandyan ka ba? Si Yumi to. Hindi na niya napigilan kalampagin ang pintuan ng condo unit nito. Ilang minuto pa ang hinintay niya, ngunit wala pa rin nagbubukas ng pintuan. Medyo giniginaw na siya dahil sleeveless na bestida lang ang suot niya. Bakit ba kasi paborito niyang magsuot ng ganito? Ang init naman kasi sa Pilipinas, kaya panay ganoon ang dala-dala niyang mga damit kumpara sa temperatura ng Japan. Terence, pakiusap, buksan mo ang pinto please. Wala pa rin nagbubukas ng pintuan. Doon pa lang niya naisip na tawagan ito. Ngunit panay ring lang ang kabilang linya at hindi nito sinasagot ang mga tawag niya. Naisip niyang baka nasa bar ito ngayon. Bigla na lang naisipan niyang pumunta sa bar na pagmamay-ari ng pinsan nito. Naaalala niya pa kung saan iyon. Baka sakaling naroon ito. Muli siyang lumabas ng building at naghintay ng taksi. Basang-basa siya kaya nahirapan siyang makasakay ng taksi. Marami na ang nakausap niyang taxi driver, pero tinatanggihan siya dahil mababasa daw ang kotse ng mga ito. Hanggang sa may isang mabait na taxi driver ang naawa sa kanya. Naiiyak na kasi siya dahil gusto na niyang makausap si Terence. Gustong gusto na niyang balikan ito. Maraming salamat po. Keep the change, Manong. Inabot ni Yumi ang isang libong buo sa mabait na taxi driver nang maihatid siya nito sa tapat mismo ng bar. Naku iha, ang laki naman nito. singkwenta y dos lang ang metro mo. Ngumiti siya at pilit na iniabot dito ang kanyang pera. Mag-iingat po kayo sa biyahe. Maraming salamat po. Pasensya na po kayo kung nabasa ko ang sasakyan niyo, Manong.
Pagpalain ka nawa ng Diyos, iha. Maraming salamat rin sa'yo. Pagdasal niyo na lang po na sana magkabalikan kami ng lalaking mahal ko. Lumapad ang ngiti ng matandang driver sa kanya. Panigurado ho yan. Ngumiti siya bago siya lumabas ng taxi nito. Medyo nabasa siya ulit dahil malayo pa ang entrance ng bar. Ma'am, basang-basa po kayo. Hindi po kayo pwedeng pumasok. Harang sa kanya ng isang bouncer. Hindi siya pinapapasok dito dahil basang-basa siya. Para siyang binuhusan ng isang balding tubig, kaya naman inaasahan na niyang haharangin siya nito. Please kuya, papasukin mo ako. Sandali lang naman ako dyan. Hahanapin ko lang si Terence. Pagmamakaawa niya sa bouncer ngunit nagmatigas ito. Umiling ito. Pasensya ka na miss, di kita pwedeng papasukin. Magpatuyo ka muna dahil maaabala ang ibang customer kapag nakabasa ka sa loob. E eksakto namang papasok ang isang pamilyar na lalaki sa loob ng bar. Nanlaki ang kanyang mga mata nang makilala niya ito. Hinding-hindi niya makakalimutan ang mukha ng lalaking nagkasal sa kanila ni Terence noon. Ito ang judge na kaibigan ni Terence. Ja, Judge? Hoy, sandali! Kaibigan ka ni Terence, di ba? Hinabol niya ang lalaki kaya napatigil ito sa pagpasok sa loob. Kunot noo siyang tinignan nito at para bang nakilala rin agad siya nito. Kiyomi? Oo, ako nga. Ako yung kinasal mo ng piki kay Terence noon. Alam mo ba kung nasaan siya? Kailangan ko kasi siyang makausap. Anong nangyari sa'yo? Bakit basang-basa ka? Tumaba ka rin na? Pilyo itong ngumiti at pasimple pang tumingin sa nag-uumapaw na dibdib niya. Bastos! Tinakpan niya ang kanyang dibdib. Hey, sorry. Lalaki lang. Bakit kasi litaw na litaw yan? Anyway, anong piking kasal? Pinarehistro ko yung kasal nyo, kaya legal yon. Napakunot ang kanyang noo. Sinungaling! Kumuha ko ng CENOMAR. Hindi rehistrado ang kasal namin pero hindi na yun mahalaga. Ang importante ngayon, sabihin mo sa akin kung nasaan si Terence. Kung nandyan siya sa loob, pwede ba sabihin mo sa kanyang nandito ako sa labas? Ito naman ang napakunot noo.
Rehistrado ang kasal nyo. Late ko lang pinarehistro. Nabalitaan ko nga, iniwan mo si Ace, kaya nirehistro ko na eh. Baka patayin rin ako ni Ace pag hindi ko yun pinarehistro. Ngumisi pa ang tarantadong kaibigan ni Terence. Ah, anong ibig mong sabihin? Ha? Ibig sabihin hindi si Terence ang nag-utos sa'yo na pikiin ang kasal namin? Bakit naman pipikiin? Tika, ang bastos talaga ng bibig ko. Muntik pang maging... Napailing si Yumi. Nakatira ba ng droga tong kaibigan ni Terence? Ang gulo kausap eh. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo, Judge. Kong, Kong ang pangalan ko. Pwede mo rin akong tawagin Ninong Kong dahil ninong ako ng kasal nyo. Aba, loko-loko talaga. Anyway, hindi fake ang kasal nyo. Sino namang marites ang nagsabi sa iyong peke ang kasal nyo? Wa- wala ka na doon. Naiinis na sagot niya. Parang hindi kasi siya siniseryoso nito. Sino nga? Si Grace. Sabi niya peke ang kasal namin ni Terence noon. Kaya kumuha agad ako ng CENOMAR. Kung totoo nga ang sinasabi niya. Ah, kaya pala eh. Bakit ka naniniwala sa babaeng gustong umagaw sa asawa mo? Tanga ka rin eh. Ako ang nagkasal sa inyo. Kaya legit yon. Ako pa. Kaso late ko lang pinarehistro. Dahil iniisip kong di seryoso si Ace sa'yo. Pero nang makita ko kung gaano naapektuhan yung kaibigan ko sa pagkawala mo, pinarehistro ko na ang kasal nyo. Napanganga na lang siya sa mga isiniwalat nito. Nagkabalikan na ba kayo? Maganda yan. Walang divorce dito sa Pilipinas eh. Eh, ibig mong sabihin mag-asawa talaga kami? Asawa ko pa rin siya hanggang ngayon? To, totoo, totoo yung kasal namin? Ibig sabihin gusto niya talaga akong maging asawa noon? Nauutal at putol-putol na tanong niya kay Kong. Malamang, pakakasalan ka ba nun kung hindi? Papatayin nga nun buong angkan ko kung di ko kayo kinasal on the spot noong gabing yun eh. Putragis ka! Ikaw pala punot dulo ng lahat. Pinaghahampas niya ang dibdib ni Kong. Nagulat ito sa ginawa niya.
Hey, miss, masakit ah. Tika aroy. Aw, hoy, tama na. Reklamo ni Kong habang binabayo niya ang dibdib nito. Naiiyak rin siya sa kaligayahan at pagsisisi. Mixed emotions ang nararamdaman niya. Masaya siya dahil pinakasalan talaga siya ni Terence noon. Nagsisisi siya dahil iniwan niya ito kahit wala naman pala itong kasalanan sa kanya. Sinaktan niya pa ang puso ni Terence noon at sinabi niya pang ibang lalaki ang mahal niya kahit ito naman talaga ang nag-iisang lalaking mahal niya. Nagsisisi siya dahil pinairal niya ang kaartehan niya at hindi muna niya tinanong si Ace kung ano nga ba ang totoo. Mas naniwala pa siya sa babaeng gustong umagaw sa asawa niya. Napakatanga niya. Ito pa lang kung na ito ang may kasalanan sa lahat. Hindi pa agad pinarehistro ang kasal nila, kaya tuloy inisip niyang peke nga ang kasal nila. Kakalbuhin kita, Kong. Dahil sa'yo, nagkahiwalay kami ng asawa ko. Sambit niya habang sinasabunutan niya ito. Hinahayaan lang siya ng mga bouncer dahil nagtatawanan pa ang mga ito. Aw! Aw! Huwag niyang buhok ko, miss. Kakaunti na lang nga yan. Tumakbo si Kong papasok sa loob ng bar nang makatakas ito sa kanya. Bumalik ka dito! Kakalbuhin kita talaga! Napapapadyak pa siya sa inis sa lalaking iyon. Cancel all the flights going to Japan tonight. Damn U S! Nasa kasarapan na kami ng chicks ko sa pagyuyugyugan. Tapos iyan lang ang pinunta mo rito? Halos lumabas na ang litid ni Calix sa liig nito habang sinisigawan siya. Palibhasa na udlot ang pakikipagtalik nito sa babae nitong kasama ngayon. Sinugod niya kasi ito sa condo unit nito. Galing siya sa airport at halos nahalughog na niya ang buong airport departure ay hindi man lang niya nakita kahit anino man lang ni Yumi. Lalo pa siyang na-stress dahil naiwan niya ang kanyang cellphone sa loob ng kanyang condo unit. Sobrang nagmamadali kasi siya na maabutan ito sa airport. Wala tuloy siyang number ng dalaga. Hindi niya ito makukontak at isang paraan na lang ang naiisip niya. Ipapakansilan niya ang lahat ng flight patungo sa Japan upang mapigilan lang ang pag-alis ni Yumi. He needed to talk to her. Kahit magmakaawa siya, ay gagawin na niya kaysa naman mawala na naman ito sa buhay niya. Hindi na niya kakayanin pa. Please help me. Cancel all the flights now.
Nakatapis lang ng tuwalya si Calix dahil kasalukuyan itong may katalik na babae nang gambalain niya ito. Oo na, ito na nga eh. Tapos lumayas ka na Ace, bago pa ako mabuwisit sa'yo. Halatang bitin na bitin ito. Muli itong pumasok sa loob ng kwarto nito. Nagip pa ng paningin niya ang babaeng walang damit na nakadapa sa kama nito. Nag-iwas agad siya ng tingin. Lumabas naman si Calix habang may kausap na ito sa cellphone nito. Oo, nandito siya. Bakit? Calix. Tumingin sa kanya si Calix habang nakikinig ito sa nagsasalita sa kabilang linya. Napangisi si Calix pagkatapos nitong makinig sa kausap nito. Inakais, wala naman pala sa airport yung asawa mo. Nandoon daw sa bar kinakalbo si Kong at hinahanap ka. Puntahan mo na bago pa umalis yun doon. Napanganga siya sa sinabi ni Calix. Tila nagloading pa ang isip niya bago nanlaki ang kanyang mga mata at biglang nakaramdam ng pananabik. Ti, tell him, huwag papaalisin doon si Yumi. Oo na. Napapailing na lang si Calix nang tumakbo siya palabas ng kundo nito. Ano kayang ginagawa ni Yumi sa bar? At bakit siya hinahanap? Parang gusto na tuloy niyang lumipad patungo sa bar upang makasama na niya ang babaeng mahal niya. Damn, traffic pa! Irritabling sambit ni Terence dahil mabigat ang daloy ng trapiko. Wala siyang choice kundi lumabas ng kanyang kotse at takbuhin ang daan patungo sa bar. Basang-basa tuloy siya ng ulan pero hindi niya alintana yon. Nang makarating siya sa tapat ng bar, ay biglang bumilis ang tibok ng puso niya. Nakita niya si Yumi na nakatayo sa malapit sa entrance ng bar. Doon pa lang siya tila nabunutan ng malaking tinik sa kanyang dibdib. Habang papalapit siya sa dalaga, ay gustong gusto na niya itong yakapin ng mahigpit. Napansin niyang basang-basa rin ito ng ulan. Lokong kong, di man lang pinapasok sa loob yung asawa ko. Loko talaga. Naiinis na sambit niya habang tumatakbo siya palapit sa kinatatayuan nito. Hey! Huminto siya sa harap nito. Unti-unti itong tumingin sa kanyang mukha. Tila nagliwanag ang mga mata nito nang makita siya.
T- Terence, anong ginagawa mo dito? Bakit wala ka sa airport? Natigilan siya nang bigla itong yumakap sa kanya. Napalunok siya dahil naramdaman niya ang malambot nitong katawan. Tila iyon lang ang yakap na matagal na niyang inaasam sa buhay niya. Ang yakap ng babaeng mahal niya. Terence! Napaiyak na ito habang yakap siya. Hinagod niya ang likod nito. Panay naman ang tingin sa kanila ng mga taong pumapasok ng bar. Ho, huminahon ka muna. Let's go home, antok. Niyakap niya ito ng mahigpit dahil hindi rin niya matiis.